Hello guys, welcome back to my YouTube channel and of course, Vicson obusan Vlog. Dito po tayo sa Bicol, syempre, at kukuha tayo ng pili. Tara guys, samahan nyo kaming manguha ng pili. Mag-harvest kami ng pili. Kasi sa sobrang taas ay hindi namin maakyat. So, nandito yung pamangkin ko para umakyat ng pili. Let's go guys! Tara, samahan nyo kaming magpili. Let's go! Ayan guys, ayan, nangunguha si Valentin ng pili. Ayan, ayan. Ito ang pili. Ayan, oh. Gagawin santan ito. Pili guys. Ito ang puno ng pili. Ayan. Bako'y tamaan dito. Hmm? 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 Galing manguha. <laughs> Bungaw ka ng isa niyan. <laughs> Baka nga ako'y maulo. Ito, sa may sanga. Pili. Ayan, ayan. Oh, ayan, sa may bababa ka. Oh, ayan, oh. Isang, isang sanga, ayan, oh.
Oo nga. May manok. Ang dami. Ikaw. Kaya mo pa? Pili. Pili, pili. Ayan, mamulot tayo ng pili. Ayan, dami. Sa Awa. Hmm. Ayan guys, oh, harvest ng pili. Ayan oh. Di pa nakakaisang sako. Kalating sako pa lang oh. Oh. Yan, itong magaling umakyat. Maliit lang yan, pero magaling umakyat yan. Ayan oh, harvest. Vlog ko to. Ayan, ang dami namin nakuha ang pili. O, isang sako. <laughs> Yee! Sino pong bibili ng pili dyan? Pili nuts. Ayan, isang sako yan. Isang sako. Oh. Oh, dami. Yee! Ang dami-daming pili. Ayan, ayan, oh. Diba? Ayan, oh, kukuha pa daw si, ano, Valentin, oh. Dito yan, inakyat. Ayan, dami pili.
Hello guys.
Yan, mga magtatatak ng pili, oh.
Ang gaganda. Ay, ito kasama sa tatatak.
Dandahan at matatapon yan, oh. Ang liit na.
Dahan-dahan, luhay-luhay ba?
Kalit-liit ng ano mo, sapin.
Eh, eh, yan baka binili mo sa Akiya, pati mga tuyo ay kasama.
Yan, daming pili.
Pepe ka.
Eee!
Na, yun na nga.
Oh.
Ano?
Ang daming pili. May nakahiga pa, oh. Yan, oh. Nagtatak na sila ng pili, guys.
Oo, ano kasi.
Oh.
Para na kayong
Nanay, nanonood lang.
Malalim na ba?
Ito lang kanina ka pa nagtatatak. Ito lang bibigay mo kay nanay.
Alam nga dito.
Hmm.
Sobrahan si nanay. Oo. Nakakasakit din yan ng tuhod. Kasi ta parang mani lang yan.
Pili?
Ano, nuts yan eh. Nuts. Hindi, pero dun sana sa nurse ko.
Oh. Ano mo muna ako at nag-ano.
Ano, bebe?
Ganyan ang kuha.
Mas maganda pala mga pumunta dun sa ano. Sa mismo sa Bagasbas, sa San ano, sa diyan sa ano,
Yan, pili.
nung ano, nung linggo. Talagang dun ay napakaraming tao. Magka-swimming, swimming, ano, tapos ano, biking, tapos mga nag may takbo.
Ano, yung may benben?
Saan pa? Walang lalagyan.
Ayun. <laughs> Dala na yung kamay. Dito oh!
Uy, akin to. Hindi na sa'yo.
Ano yan, tiya? Ano yan? Pili?
Sa akin! Dito na lang oh.
Ano naman na yung bi-
Kanino?
Sana all.
Dito, dito na lang. Yung kamay ko napunta
Papatunog sa planggana.
Sa amin yan. Tatlo, tatlo.
Lang parte na.
Yan guys ang na-harvest namin pili. Ang sarap santan. Pili nut.
Ayan mo mamaya ta-upload mo na lang.
Oh.
Ano ito?
Kaya mo.
Yan na, nagpapartihan na po sila.
Ito relief namin.
Ito lang daw ang pagpapartihan, wala daw bigas.
Lahat.
May job fair baga sa May one. S M.
Ayan, tuloy, pinapanood mo, babawian kita ng cellphone.
Ano nga lang yung pinapanood? Nagbabantay.
Babantay sa ilog.
Na biglang inanod.
Tapos inanod.
Patay.
Tanod.
Lunod ang tanod.
Patay ang wow.
Lunod ang tanod.
Pamagatang ang tanod.
Naroon no. Oh, walang baga sa palengke.
Parang nagkikilo lang ng karne.
Siya na.
Ito.
Siya na rin. Yan. Ito ang hindi pa oh. Saka ito. Darating tayo.
Yung sosobra, akin na lang.
Ito may pili kayo puno ng pili. Sarili ba kayong puno?
Aba, bigyan niyo sino, ano, si Yanimia.
Dito na kanya na.
Ano daw tuwang-tuwa mga batang manood ng mga ganyan.
Oh. Mahaba na?
Hmm?
Mahaba na?
five thirty-eight.
Tama na?